Uh, grabe. Baba, baba. Check na yun ah. Wala nang tao guys, ako na lang. Oh, ako na lang oh. <laughs> Saan dito yung hulugan?
Ha?
Hulugan?
Diyan po sa dulo, wala po kayong tour guide.
Wala po.
Aba, buti kayo pinayagan.
Wala naman pong ano sa akin.
Walang uman sa iyo.
Wala.
Adiyan, hulugan, pulusong ka.
Salamat po. Basta yung hulugan? Dito na. Tour guide pa? Dito ba pababa? Saan ba yung tour guide nila? Bago magliko? Kailangan ba?
Sige. Ano ba yung registration?
Tara po, pinabalik kayo.
Ah, saan yung registration po ba yan?
Eh, dito sa bahay ng kapitan ng registration.
Ah, and may tour guide doon.
Ay, ewan ko lang kung may tour guide doon. Paano po, baka meron dito.
Salamat to.
Pag umabot kayo ng sampu, ah, dalawang guide na.
Ah, dalawang guide. Eh, di ba sabi niya hanggang six lang? Group of six lang.
Ano po, hanggang, ano po, hanggang nine, one to nine.
Isang tour guide yun.
Opo, pag umabot ng ten, edi ibig sabihin dalawang guide na.
Yung ganun. Babagsak ang gamit ko.
Maganda po siya, pwede nyo lang doon sa uh, ano, registration.
Pwede doon?
Ng gamit.
Ay, sige, dito lang.
Registration na hinahanap nila.
Eh, dito nga, hindi mo na.
Sabi ko, sabi ko, need nila ng guide. Eh.
Marami, maraming tao.
Ito, sir.
Diyan pa lang naman. Ah, konti lang. Mas marami pag weekend.
Mm-hmm.
Yes, mas marami, sir. Ah, bali, sir, andito, babayaran mo po registration fee na seventy, then yung sa parking fee na twenty-five, ninety-five.
Ay.
Tapos yung sa tour guide mo po, kahit mamaya na po pagbalik niyo po bayaran siya.
Okay.
Tapos yung sa tricycle, sa tricycle driver na lang po. Pag sir, may bibiling ka pa, hanggang dito lang po ang tindahan natin, ha? Wala na pong tindahan doon.
Hmm. Wala naman.
Tubig po, importante.
Meron naman.
Yung tubig na.
Mariyan lang, boss. Mga ilang ano to? Minuto.
Parang thirty minutes, eh, twenty to thirty minutes.
Ah.
Depende sa lakad natin.
Layo-layo pala.
Ah, uh, pwedeng picture, pwedeng maglangoy. Doon sa siya pwedeng ano, magstay na matagal.
Hmm. Ah, bakit yung dalawa, ano yung malalim?
Medyo crowded siya, medyo crowded yung place, medyo maliit yung space, tapos may kalaliman siya.
Yung dalawang falls na.
Parehas, parehas siya malalim.
Eh, ba't maraming tao?
Ang hulugan po yung maraming tao talaga. Ah, kumbaga po, yung iba kasi nagda-direct ng hulugan, doon sila naglalangoy, doon sila nagtatagal.
Ah. Oo.
Pero yung dalawa, maganda kasing picturean.
Ah, per, uh, per picture lang po talaga.
Malayo din.
Medyo may kalayuan natin. Umabot siya ng thirty minutes kada ano.
Kada.
Magkalapit lang naman sa yung dalawa. Kumbaga, simula dito, dito ang daan kasi thirty minutes. Tapos, simula din sa Tanay and Hidden Falls, papuntang Hulugan, another thirty. Then simula sa Hulugan, pataas, thirty minutes pa rin. Depende sa ano kasi paahon na yun tayo.
Oh.
Medyo mga ilang oras yung paahon kasi pinupwersa.
Tagal yun. Oo.
Yun, nakakapagod pa.
Sumusuko sila.
<laughs> Now,
Ito yung stopover nila.
ah, ito yung pinakang stopover kasi ito yung medyo matarik sa pababa natin.
Hmm. Kakaiba yung amoy.
Ito yung maahon talaga. Pag ahon na dito, pahinga na.
Kakaiba yung amoy ah.
Ito yung bulaklak sa ng ano. Ay, yung mga bulaklak po dyan yan.
Kala ko weeds eh. Amoy weeds eh. Uy, matarik. Oh.
Isa na ako ganda rin para ano, hindi kayo masyadong mahirap sa
Para makaawa ako. <clears throat> Nag-akyat dito rin.
Ano kaya sa dito rin ang daan pag uh, hulugan ng pupuntahan.
Matik. Hindi nakakapag-overnight doon.
Eh, nag-overnight sir, pero hindi dito sa mismong falls ng overnight. Pero kami talagang camping site sa
Ah.
Kumbaga sir, malapit siya dun sa dalawang falls, tapos ten minutes nandun ka na sa dalawang falls pag nasa camping site ka, tapos twenty minutes nandito, nandun sa hulugan ulit.
Ah, papalayo.
Pababa.
Oo, papalayo siya dito. Ano ulit yung dalawa?
Hidden Falls sa Talay Falls.
Hidden Falls. Tanay.
Falls and Talay.
Talay.
Talay. Kumbaga sir, kumbaga dati Taray Falls kung tawagin kasi imbis na Taray, pinalitan ng L, ginawang Talay.
Hmm. Parang Rizal. <laughs> Parang accent sa Rizal.
Yung, yung kwento po nun sa ano, may nakatira doon na mataray na babae na matanda.
Oh.
Kumbaga, once na may naliligo doon, tinatarayan yung mga naliligo.
Ah. <laughs> Mas okay yung Taray.
Kasi po, nagkakalat daw po, kumbaga, siya, siya din na naglilinis yung mga lugar.
Oo.
Kaya, nung time na ano, pangalan na Taray Falls, kumbaga, Taray po ay medyo ano daw pong pakinggan.
Noon yun. Oh. Mataray.
Ginawa pong Talay.
Mas okay kung Taray. May dating. Wah, grabe. Baba, baba. Yan.
Pwede.
Ooh.
Hindi, yung ginagawa
Ate, ano yung basura namin?
Ha?
Ito yung C R namin.
Ah.
Kung magkapal kayo, doon tayo. Tapos, pwede kayo pumunta doon sa mismong patakan. Yung gamit sir, pwede natin ilagay sa plastic, tapos tago, eh, tabi natin muna dito.
Dito lang. Dito lang ang tabi yan, hindi pwede doon.
Pwede naman tubig.
So, kaya
Pwede ba na?
Tara. Check na yun ah.
Ano?
Woo! Ah, manipis to ah.
Madulasan.
Madulas to.
Wala, wala na kayo. Pag
<laughs> Wala nang tao guys, ako na lang. Oh, ako na lang oh. <laughs> Hulugan Falls. Kami Bossing Jobert. Weekday, weekday. Weekday gala.